Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Ginoong Bernard Barco. Ngayon ay meron tayong isang katanungan na ating sasagutin. Ano nga ba ang katanungan na iyon? Ang katanungan ay, kung ikaw ay isang mamahayag, ano ang dapat mong isalang-alang sa pagsulat ng balita? Tara, simulan natin. Bilang isang mamamahayag, ay una, tiyakin kung totoo at beripikado ang lahat ng impormasyon upang maiwasan ang pagkalat ng maling balita. Dahil hindi basta-basta ang tungkulin ng isang balita. Ang maling ulat ay maaaring magdulot ng takot, pagkalito at pagkawalang katarungan. Napakahalaga ang katotohanan sa pagbalita sapagkat dito nakasalalay ang tiwala ng publiko. Pangalawa ay iwasan ang pagiging bias o pagpanig sa isang panig lamang. Dahil bilang isang mamahayag ay tungkulin nating maging patas at makatarungan. Huwag tayong magpapadala sa ating emosyon o interes sa pagpapahayag. Ipapakita natin ang mga opinyon ng bawat panig ay mahalaga. Huwag nating ipapakita sa publiko na tayo ay may kinakampihan. O marami tayong nakikita ngayon na mamahayag na bias, ngunit huwag natin itong tularan. Pangatlo ay gumamit tayo ng mas malinaw at maayos na wika upang mas maintindihan ng mambabasa o tagapakinig ng ating mensahe. Hindi sapat ang totoo lamang ang nilalaman, kailangan ito na maipahayag ng diretso at walang paligoy-ligoy at hindi nakakalito. Iwasan ang pagsasalita ng marami, baka mawalan ng gana ang ating mga mambabasa o tagapakinig. Ang panghuli ay ang kapanahunan. Iulat agad ang balita habang ito ay mainit at may kabuluhan pa sa publiko. Mahalaga ang pagiging maagap sa pagbalita upang manatiling relevant at kapaki-kapinabang ang impormasyon. Sa ganitong paraan, naipaabot sa publiko ang mga nangyayari habang sariwa pa at may epekto sa kanilang araw-araw na buhay. Gayunpaman, kailangang tiyakin pa rin na ang pagmamadali ay hindi sakripisyo ang katumpakan at katotohanan ng ulat. At iyon ang aking mga kasagutan. Sana may naintindihan kayong lahat. Lagi nating tandaan na ang mamamahayag ay hindi basta tagapagbalita, kundi tagapagtanggol ng katotohanan sa gitna ng katahimikan at kasinungalingan.